Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Nakikinig ngayon at nanonood, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, lumingon si Pedro, nakita niyang sumusunod ang alagad na minahal ni Hesus, yaong humilig sa dibdib ni Hesus nang siya'y naghapunan at nagtanong, “Panginoon, sino po ang magkakanulo sa inyo?” Nang makita siya ni Pedro, tinanong nito si Hesus, “Panginoon, ano po naman ang mangyayari sa taong ito?” Sumagot si Hesus, “Kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbalik ko, ano sa iyo? Sumunod ka sa akin." Kumalat sa mga kapatid ang balitang hindi mamamatay ang alagad na ito. Bagamat sinabi ni Hesus na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo? Ito nga ang alagad na nagpapatotoo tungkol sa mga bagay na ito. Siya rin ang sumulat ng mga ito at alam naming tunay ang kanyang patotoo. At marami pang ginawa si Hesus na kung susulatin lahat, inaakala kong hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na masusulat. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, mga gawa. Sa Ebanghelyo ngayon, tinuturo sa atin ni Hesus na huwag tayong tumingin sa kapalaran ng iba, kundi ituon ang ating sarili sa pagsunod sa Kanya. Sumunod ka sa akin. Minsan, gaya ni Pedro, tayo ay abala sa pagtatanong kung ano ang mangyayari sa iba. Bakit sila tila mas pinagpapala o bakit sila hindi dumaranas ng ganitong pagsubok? Ngunit malinaw ang sagot ni Hesus. Ano sa iyo? Sumunod ka sa akin.
Ang paanyayang ito ay personal at panibago araw-araw. Sa huli ng Ebanghelyo, ipinapakita rin ang tunay na patotoo ng alagad na minahal ni Hesus, si Juan, na nagsulat ng mga nangyayari upang tayo'y lahat ay maniwala. Sa unang pagbasa naman sa Gawa, kahit nakakulong si San Pablo, malaya niyang ipinahayag ang salita ng Diyos. Isang napakahalagang paalaala na walang makakapigil sa Ebanghelyo, kahit kahirapan, sakit o pagkakakulong. Halimbawa ng mga pagbabago sa ngayong panahon, ang paglaganap ng digital evangelization gaya ng live streaming ng misa, online rosary, at Bible sharing, kahit ang mga nasa malalayong lugar ay nakakabahagi sa pananampalataya. Ang panawagan sa pagbabalik sa sakramento, lalo na ang kumpisal at Eukaristiya na matagal na ring napapabayaan ng ilan dahil sa pandaigdigang sakit o abalang pamumuhay. Ang paglago ng kamalayang panlipunan, mas maraming Katoliko ang nagiging mulat sa katarungan, pag-aaruga sa kapaligiran at pagtulong sa mahihirap. Mga tugon sa simbahan at pagsisisi sa mga pagkakamali. Ang paglilingkod bilang lektor, katekista, extraordinary ministers of Holy Communion, simpleng paraan ng pagsusunod sa paanyaya ni Hesus. Ang pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos, ang pagkilala sa sariling pagkukulang, at panibagong buhay sa biyaya ng Diyos. Ang pagtuturo sa pamilya sa gitna ng makabagong tukso, mas mahalaga ang pagiging ehemplo ng pananampalataya sa tahanan.
Panalangin para sa ating mga minamahal na may sakit. Panginoon naming Diyos, Ikaw ang dakilang manggagamot at tagapagbigay buhay. Kami po'y mapagkumbabang dumudulog sa inyo. Humihiling ng kagalingan para kina Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, at Ginoong Manuel Senior na nasa hospital ngayon. At sa buong sangkatauhan, aming pamilya, mga kaibigan, at lahat ng nakikinig o nanonood na may iniindang karamdaman, pisikal, emosyonal o espiritual. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpalang kamay. Ibalik ang kanilang lakas, pag-asa, at kalusugan ayon sa iyong banal na kalooban. At panalangin para sa mga pumanaw. Mahal naming Inang Maria, Ina ng Awa, sa iyong makapangyarihang panalangin, idinadalangin namin ang kapanghingaan ng kaluluwa sa purgatorio at ng lahat ng mga pumanaw. Si Pope Francis, lalo ng aming mga pamilyang minamahal, kaibigan at yaong walang nakakaalala. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula kay Juan, paanyaya ni Jesus kay Pedro, "Sumunod ka sa akin." Sa Gawa, huling bahagi ng gawa ni Pablo, walang takot sa pagpapahayag ng mabuting balita. Catechism of the Catholic Church, patuloy na misyon ng simbahan sa kabila ng lahat ng hadlang. Gaudete et Exsultate ni Pope Francis, pagtawag sa kabanalan sa ordinaryong buhay. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito.
Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!